Hello guys! Tara, samahan niyo ako mag-prepare ng tuna salted egg sandwich. Para sa ating mga ingredients, andito ang ating salted egg. Kung kulang to, dagdagan natin ng isa mamaya. Meron ditong tuna. So tinanggal natin yung kanyang sabaw. Kasi para maging dry ito, then lagyan natin ng sibuyas. So sa paghihiwa, kahit anong size, okay lang. Ayan. So, pwedeng pa ganito ang paghiwa natin. Ayan, lagyan natin dito. Ayan. Nakalimutan kong sabihin, meron din pala tayo ditong mayonnaise. Lalagay din natin to mamaya. So ayan guys, umiiyak na tayo ngayon kasi dahil sa sibuyas. Nakakaiyak ang sibuyas guys. Ngayon naman ilalagay na natin ang ating tuna. Ayan, nalagay na, separate na natin yung kanyang sabaw. Ay, meron pa palang konti. Bawasan natin. Ayan, ihalo na natin tong tuna. So ito nga palang kinuha kong tuna ay ibang size nito. Ewan, yung basta pinakamalaki nitong ri. Basta ri. <laughs> Alam niyo na kung ano yung ri. Diba? Yan, ilalagay natin lahat. Dami nito. Ngayon na ilagay na natin sila. Yan, sama-sama silang lahat dyan. Ilagay naman natin ngayon ang ating mayonnaise. By the way, ito palang mayonnaise na to ay sobra ng mga natirang nung ginamit ng New Year. Ay, halo-halo pa pala natin. Limutan ko. Ayan, halo-halo natin. Dahil parang kinulang tayo, dagdagan natin siya ng isa pang itlog na maalat. Ayan. Sobrang sarap nitong itlog na maalat. Binili ko to sa palengke. 15 lang to. 15 pesos. Diba? Ito yung typical na itlog na maalat na kulay violet. Ano lang to? Food coloring lang to guys. <laughs> Hindi talaga siya kulay pink. Baka may nagtatanong dyan, lah, lumabas ba yung itlog kulay pink na to? Ano yun, milagro, di ba? Tatlong klase ng mayonnaise ang gagamitin natin. Itong Choice. At ito namang si Best. Sa Best Choice. Meron pa yung isa, wait lang. Charan, ang ating Japanese mayonnaise. Ilagay na natin ngayon. O, diba? Kaysa itapon natin, meron pa sayang excess. Alam mo yung mga rekado yung may mga sobra-sobra, like yung kanina nagluto ako ng, nagtimpla ako ng chicken, minarinate ko siya sa ketchup. Yung mga ketchup na yun, yun yung ketchup ng lechong manok na binili namin noong New Year saka nung Christmas. So, pwede pa yun kasi nasa ref eh. Bakit mo itatapon, di ba? Sayang naman, ano yun. Di na, practical na ngayon, di na pupulot ang pera. Kaya yan, ihalo natin to. Mayonnaise. Hindi na ako bumili ng ano. So, hindi na ako bumili ng dagdag kasi alam ko, sakto naman na to. So, tanungin niyo ako, bakit ano, ang tipid mo, brother ninyo? Eh, syempre, mahirap ang buhay. Ba't di ka magtitipid? Gusto mong mamatay sa hirap, di ba? Kailangan magtipid-tipid tayo, guys. Hirap ng buhay ngayon. Ayan, oh. Oh, di ba? Halo-halo natin siya. Malinis ba yan? Opo, malinis to kasi naghugas ako ng kamay ko. Kaya mag-alala. Malinis po lahat to. Bali, dalawang sibuyas nang lagay natin kanina. Dagdagan pa natin ng isa para lalong sumarap. At syempre, lalagyan natin to ng Baguio pechay. Ito. Hugasan muna natin to, guys. Kasi hindi pa siya nahugasan. At syempre, gagamitin natin tinapay ay si Dinya. Kilala niyo ba si Dinya? Hindi. <laughs> Okay, OA na ako. Ayan. <clears throat> Taste test tayo ngayon. Bigyan natin si Mami. Ano kaya ang lasa nito? Ito na, papatikim natin kay Mami. Gulay. <laughs> Masarap.
Sarap. La.